Hello guys, good morning. Update muna ako ng aking mga tanim dito. Ayan oh, kasi nakakatuwa naman at look at my mung bean. May mga hinog na siya. Ayan oh. Mga harvestables na yan. Hinog na yan. Kaso basang-basa kasi nabubulok. Kailangan matuyo siya bago i-harvest. Ayan. Tapos dun din oh. And then, may mga tinanim ako ditong bagong kamatis. Ayan. Tapos, ayan pa. But this one, malaki na siya, oh. Ang galing. Dati ang liit-liit lang nito. Nung tinanim ko, parang ganyan lang siya, oh. Tapos, ngayon, ganun na siya. And then, yung pigeon pea ko dyan, ayan na. So, parang gusto ko na naman siyang ilipat. Parang hilo na siya dyan kasi lumalaki pala siya ng bonggang-bongga. So, baka naman matabunan niya na to lahat. Kaya lang, I don't know, kasi may broadcast ng El Nino. Okay naman sana pagka gano'n na super init na meron ditong bush para nakakales ng ano, init. Tapos itong aking gumamela dito, ayan o, super daming pabulaklak. Ayan o, mga ano siya, mga buds, super dami. Look, Tapos ito malapit ng bumuka. Ang dami talaga oh. This one is the sigarilyas. Namumulaklak na siya. Ayan din siya. Oh, super dami rin yung bulaklak. Oh. Oh, diba? Kahit parang hindi niya na season, pero nagbibigay pa din sa atin ng grasya. Ayan oh. And then ito oh, tuwang-tuwa naman ako dito. Ang ganda. Super daming bulaklak. Para siyang ano, para siyang butterflies. Yung kanyang dahon, oh, di ba? Ang cute. Tapos pag bumuka yung bulaklak niya, ang ganda rin. Yan, oh, may ano din dito. Ang hinog niya, i-harvest ko ito mamaya. Ng konti. Ayun, oh, meron din ako nilagay na kamatis doon. Pero ito yung nasira, yung ano to eh, watermelon or honeydew melon ba to? Pero, ayun, oh, hindi na siguro yan magsusurvive.
And then here, ayan na, nakarating na sa trellis yung aking passion fruit. Oh. Ayan na siya. And then dito, ayan, bagong tanim ko yan dyan para naman matakpan yung mga bato-bato dyan. And then here, look at my sili. Ang ganda ng siling to. Ang lalaki. Diba? Hanggang ano to. Hindi ko alam, Taiwan chili yata ito or Thai chili. I'm not so sure. And then dyan, ayan na din yung kamatis ko dito. Malaki na rin. Tapos ito, may kamatis dito mukhang payat. Kasi hindi dito masyadong naaarawan. And then, look, nakasurvive ditong dill weed. Ayan o. Diba? Oh. Tapos yan pa. Yung amoy niya ng dahon is amoy pili. Tapos ito, oh, ang dami ko na nga ditong napitas na sili. Hitik sa bunga din itong siling ito, oh. And it's all organic. Lahat ng tanim ko dito, organic yan. Well, to be called organic, it should be certified daw. Pero basta no chemicals, natural pala. Natural farming na lang. So, yun oh, may sili. Super dami ring bulaklak. Tapos ito. Look at this. Ito, kakaibang marigold to. Kulay pula at saka orangey. Tapos maliliit lang sila. Ayan. So actually mix ito eh. Meron itong yellow din. Kinuha ko lang to sa school ng aking pamangkin when I went to Canada. So ayan siya, diba? Super nice. So, yung isang Baguio beans dito, ayan, natuyo na siya. Tapos ito, pwede na din tong i-harvest. Kasi sayang naman. And then, yung mga sitaw ko dyan, ayan o, may bago na namang bunga. So, nakapaggulay na ako dito. Inipon ko lang yung paisa o dalawang harvest ko. Tapos kahapon, inadobo ko. O, diba? Solved na sa ulam.
And then on this side, ayan. Ako, hindi ako successful magtanim ng kamatis sa paso kasi nagiging ganito siya, oh. Parang stunted or something. Pero ito mga bago kong transplant na sili dyan. O, diba ito, oh, hinahangin kasi yung mga mungbean ko dito, oh. Mga hinog na. Ang bilis lang itong makaharvest. Like more than a month from planting, nagbubunga na sila. Ang galing. Tapos buti may natira pa ako dito ang kamatis kasi yung una kong tanim doon, oh, sinira na naman ng manok. Pagkagising ko kanina, wala na naman, wala na. Sinira na ng manok. Tapos yung okra ko naman dito, ayan oh. Hindi kasi dito masyadong naiinitan, pero at least oh, may bunga naman. Tapos yung dito, ang dami na ditong natuyo. Hindi ko rin kasi na harvest. Gawa ng busy ang lola nyo. Ayan. Look. Look at those kamotes there. Ni kuya, oh, nadamuhan na masyado yung iba. Naglilinis siya dyan, pero ang dami pa niyang tatanggalan ng damo. Ito nga namatay yung pigeon pea tinanim ko dito. I don't know why. Ayan. Tapos isa pang namatay dyan. So baka ilipat ko na lang dito yung isa doon. I don't know. I can't decide yet. So ayan o. Dumapa na talaga ng bonggang-bongga yung pigeon pea ko dyan. May nalaglag na naman ditong nyog. So ayan, dami ko na ditong pinutol na ano, na banana. Hindi pa nga napuputol lahat. Parang kailangan ko din kasi ng dahon minsan. Over there. Oh, ayan. Meron na namang nyog na nalaglag. Tapos dito, ayan o, merong lubi-lubi or niyog-niyugan. Tingin here, pagapang na yung aking lima beans. Ayan o, dito na lang siya gagapang sa barbed wire.
So, yan lang naman ang update ng aking tanim. Wala namang masyadong tanim. Pero happy ako sinishare ko kung anong meron ako dito. Kahit hindi naman ganun ka successful. But then it's fine. And then here, ayan mga singkamas to. Diba? Buhay na sila. Hindi ko alam kung mali na naman yata pagtanim ko nito kasi kailangan daw gumagawa ng plot. Pero, I don't know. I'm learning. Still learning. Keep on learning. Mamitas na naman tayo dito ng gooseberries. Diba? Ang daming bunga. Ay, oopsie, laglag. Never mind. Ayan ang mga kamoting kahoy, oh. Parang gusto ko nga itong dagdagan. So, ayan yung mga tumutubong kamote. Ibang klase din pala, ibang variety itong kamote kaysa kamote ni Kuya. Hihinga nga ako ng kanyang variety ng kanyang kamoting tinatanim. So, ayan. Ano to? Parang gusto ko siyang dagdagan kasi, naku, mahal na naman ang bigas. Yung mga ganyan, mga survival food yung ganyan, mga root crops. Kasi kahit walang bigas, pwedeng yan ang inyong kainin. Oh my golly. Let's harvest pigeon pea kasi ang daming nasasayang. Ayan o. Pag medyo ano na siya, yellowish, ganyan. At plump, harvestable na yan. Kasi mas maganda yung hindi pa talaga siya brown. Kasi pag brown na, so matigas na masyado. Pero pwede din naman yung brown. Pwede nyong i-brown tapos magtatagal nga siya. Kaya lang, syempre, matagal ano, pakuluin. So yeah, I'm gonna harvest this first.